Paulo, pinigilang mag-drive si Kimmy. Gusto ni Paulo siya lang ang magdadrive sa kanilang pupuntahan para siya nga ay makapahinga. Nagkantahan silang dalawa sa farm para makapag-relax ang kanilang isip. Tiyak, kikiligan na naman tayo kasi may niluluto nga ba sila.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Paulo ay napaka-sweet kay Kimmy. Palagi na lang siyang nagsasacrifice ng effort para lalong mapansin siya ni Kimmy. Na gagawin niyang lahat para sa mahal niya. Si Paulo Avelino nga din ay malimit na palaging nagdadrive sa tuwing may pupuntahan silang dalawa. Kaya naman ngayon ay hinarangan ni Paulo si Kimmy para siya yung mag-drive. Kita mo sa picture yung kilig ni Kimmy. Kakatuwa silang pagmasdan, lalo na kapag silang dalawa ay nagkakantahan at dinadama ng sobra ang kanilang musika. Si Paulo ang nagigitara at si Kimmy naman ang kumakanta. Sobrang bagay nila. Sabi nga ng fans na si Kasumi Love, that's unconditional love. Praying and manifesting KimPau road to forever. KimPau lang sa kalam. We love always both as always KimPau. Hug from Kuwait. Sabi ni Mercedes Tolentino, magtiwala ka kay Pau kasi isang relasyon, tiwala, respeto at understanding lang ang kailangan ng good relationship. Sabi ni Bayten, pag break time, nagbababad si Kim sa dressing room niya. Kausap si Paulo, kaya tinutukso siya ng kapwa host sa It's Showtime. Sabi naman ni Ruesa Bello, career and financial wise, both of them are stable na and nasa marrying age na parehas. Sana huwag nang pakawalan ni Paulo si Kim or else big loss niya yan. Abot kamay na ang katuparan sa kanyang dreams. Kakilig ang moment na ito ng KimPau na sila ay nagkakantahan. Kaya naman mag-comment kayo sa baba kung kinilig kayo. Kaya halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.